Good morning ka-success! Sa videong ito, ipapakita ko sa iyo kung paano ako nagre-reply sa mga comments sa mga video ko. Okay, so ipapakita ko sa iyo kasi base sa experience ko, maganda ito sa account natin para si Facebook din ay nagtatrabaho sa mga nag-comments sa mga video natin para natatap din natin yung algorithm niya. Ano ang ibig ko sabihin? So sa next video, ipapakita ko sa iyo kung ano yung ginagawa ko. So next slide tayo ha, para mas malinaw at masundan mo ang video ito. Siyempre, tapusin mo para maintindihan mo, okay? So next slide na tayo. Nandito na tayo sa Facebook Home. Pupunta ngayon tayo guys dito sa profile settings sa taas. Ayan. And then professional dashboard, pindutin mo yan. Pinindot ko na guys. And then dito sa professional dashboard, dalawa yung way para replyan yung mga comments natin. Meron dyan, ayan nakalagay next step, tapos sa baba niya, respond to 9 comments. Pwede mong pindutin yan. Pindutin natin. And then, pwede mo siyang pindutin dyan guys. Pwede kang dyan mag-reply sa mga nag-comment sa'yo. Bakit ka dyan magre-reply? Kasi nga, para yun ang nire-recommend ni Facebook para matap natin yung algorithm niya. Okay, so tingnan natin. 1, 2, scroll mo siya pataas. Makikita mo lahat dyan yung re-replyan mo na nire-recommend niya. So, i-back natin guys ha. Ito yung unang way para ma-replyan mo yung mga recommendation na comments mo na hindi mo pa nare-replyan. Okay, and then, una yan dyan, a response to 9 comments. Tapos, pangalawa guys, dito sa under tools, comments manager, pwede mo ring replyan dyan. Parehas lang yan. Parehas lang ang pupuntahan niya. Yan, all. Pwede, yan kasi comments manager guys, meaning yung lahat ng pwede mong replyan dyan. Kasi may nakalagay dyan, all. Tapos dito recommended. Yung kanina dyan recommended. Yan yung nire-recommend ni Facebook. Diyan tayo magre-reply. Re-replyan lahat natin yan. Scroll ko pataas para makita mo na hindi ko pa nare-replyan lahat yan. Okay, one day, Erlinda Castillo, 2 days ago. Yun oh, hindi ko pa nare-replyan lahat. Okay. Yun guys. So next slide tayo para may paliwanag ko sa iyo ha. Okay. So, bakit natin doon re-replyan? Kasi yung benefits natin doon guys, pag nag-reply sa mga video natin, yung mga nanonood, magtatrabaho muna si Facebook. Pag nabasa niya yung comments na yon, ilalagay niya sa recommend message. At doon natin nire-replyan. Mas maganda nga, kinabukasan or pag napunta na siya dun sa recommend. Okay? Para mas natatap natin yung algorithm ni Facebook. Ganun ang ginagawa ko, guys. Base sa experience ko to. Nakakaganda sa account ko to kasi guys, nangyayari, binibigyan ako ng followers ni Facebook kasi natatap natin yung algorithm niya. Kahit pa konti-konti, may nagfa-follow sa atin na mga kapwa content creator natin na siya ang nagbibigay. Ito guys, uulitin ko lang base sa akin to. Kaya uulitin mo yung video ito, pero alam ko karamihan alam na to. So maganda, gawin mo to, subukan mo, baka mag-work sa'yo. So sineshare ko lang kasi kung ano yung experience ko at ginagawa ko dito sa Facebook para nakikita mo rin at masubukan mo rin sa'yo. So hanggang doon na lang ang video natin, mga kasakses. Maraming maraming salamat po and see you sa mga susunod nating mga video. Bye-bye and God bless po. Thank you.